Ayan guys, ano muna no, ang laki talaga ng ingrown. Sobrang, yan no. Dahan-dahanin lang kasi hindi siya pwedeng biglain. Yan. Napakalaki talaga. Saganang sagana, puno. Diba? Yan. Tanggal buo. Ganda talaga pag natanggal buo. Sa kabila naman. Talagang sagana ang paa ni ate. Tingnan nyo, oh. Ang dami. Hindi madali talaga pag nagtanggal ng ganyan kay mahirap. Kailangan dahan-dahan talaga na hindi siya maputol. Kung naputol, mahirap na sungkitin. Mas maganda pagka buo talaga kay kailangan ng balik-balikan. Ang dami. <clears throat> Itong kabila, ganun din. Punong-puno.
Ayan, oh. Mas mainam talaga pag buo siyang natatanggal. Ang galing. Ayan, di ba? Ang lalaki. Kala mo walang laman, punong-puno pala. Ayan, oh. Maganda talaga pag buo. Ayan. <clears throat> Ang laki. Ayan, tapos na. Linis na.